Hi guys! Kami ay mangunguha ng halaman.
Ay! Iniwan niya ako.
Welcome to my channel!
Mag-ingat tayo sa bad wires.
Medyo makipot tong dinadaanan natin. Ngayon lang ako nakadaan dito.
Ngayon lang?
Hmm.
Huh? Kami lagi kami dito nakadaan.
Hi, Sai! Ha.
Saan ba yung...
Ay, yun pala yung kasawan.
Saan ba yung...
Ayan! Kain ka ng kain. Yung kinakain mo.
Pangit ko naman dyan.
Hindi naman. Ang mga magbubukid. <laughs>
Tayo.
Okay lang pala eh.
Maghanap kami ng mga halaman na mapagkakakitaan. Kung ano-ano lang.
Iba na lang.
Yan, maganda rin. Yung bahay ko.
Ay, ito. Yan. Binibenta din yan.
O, te, oh, may, na, may nadampot ako kanina.
Okay. Ay, wow. Wala mo ba yan? Parang damo lang.
Hindi ko alam. Basta may bulaklak siya.
Ah?
Maganda. Okay na yun.
Siyon. Hoy, Siyon. Siyon.
<laughs> Kasama din magpinanghunting ng damo.
Medyo malayo-malayo na ang nilakad namin at hindi ko na to alam. Aray. First time ko pumunta dito.
Ang halaman.
Pahingi naman kami, te.
Hi, Togi.
Ayun!
Yehe! Ay, wow! Thank you!
Ang ganda.
Ang bait-bait ni ate. Yan, lagar. Thank you, te!
Salamat, te.
Thank you.
Oh, ano niya na?
Okay na.
I-share-share niya na.
Ikay nanay. Dito na lang kung ano. Mala malaki yan sa nga. Maingi pa, ingi pa. Aba.
Oh, bigyan mo. Ayan, nakakuha na sila ng plant.
Ang gaganda.
Nakahingi. Kailangan kapalan ng mukha.
Asan na si Kupal? Ay.
Medyo nakakapagod na. Dahil pataas pala.
Lalo na nung kami nila nanay, tapos si Ate Angel. Tapos yung alam mo yung gabi, yung nanghingi si mama.
Malayo-layo. Ang dami nilang manok.
Yan, yan talaga yun eh. Pag, pag yung bahay mo nasa liblib.
Hmm. Dito din kayo nagpunta?
Oo, nakaraan. Tapos, yan. Babad lang sa tubig.
Pagod. Malayo pa.
Puro damo lang nakikita ko dito.
Malayo pa. Hindi ka pa napapagod, Sian? Hindi ka pa napapagod?
Hindi.
Hindi. Tatag mo.
Hello! Ito yung nakita kong halaman. May halaman ako nakita, pakita mo nga. Ayan.
Hmm?
<laughs> Kailangan mo din kumuha.
Nang ano?
Makita ng halaman. Uy, di yata sila pupunta. Ano pa ginagawa nila doon? Eh, siyan. Saan?
Ayun, ayun.
Puta.
Huwag kang mano.
What?
Huwag kang mano.
Oh.
Uy, may ahas!
May ahas!
Andun na. Ang laki! Ang laki na ahas.
Puti.
Umano na siya dun.
Huwag ka lumapit!
Tara na.
Uwi na tayo!
<laughs> Saan ba tayo dadaan? Umano na siya dun. Nga, hindi, dito nga siya dumaan eh. Hindi ko alam kung nakunan ko siya.
Ba, baka hindi ahas yun. Baka isang malaking ano, lizard.
Lizard, ang haba-haba.
Nakita mo yung ulo niya?
Oo.
Yung buntot lang nakita ko gumagalaw eh. Huwag ka muna natin, Angel.
Ang laki.
Baka may ahas din dyan. Ganyan, saya-saya natin. Hindi may
Malayo pa.
bamboo. Stick ako. Pwede ako magpatay. Kailangan may stick kayo para may pen defense kayo. Sa!
Ayan, sige. Maghanap na tayo ng halaman dito.
Kagaya na talaga may ahas daw.
Punta kaya tayo dito.
Dapat naglaro na lang ako ng S F.
Manghingi tayo ng halaman dyan sa bahay-bahay. Kinabahan talaga ako dun sa laki ng ahas.
Ahas? What the heck, man? Dude, you're kidding me? You blast me? Dude, first time ko lang makita ng ahas na ganun. Totoong buhay. First time I ever that see. Baka ba talaga, dito ka na kasi. Kung ano pa makita natin dito na naman, katulad kanina.
Natatakot siya sa ano, sa snake.
Excuse me, tara na.
Pag bumaba tayo, nandun din ang snake.
Eh, parehas lang naman yun eh. Eh, tumakbo tayo. Ito, oh.
Tumutubo pa ba rin ba yan pag ano? Sino ba may sabi money tree yan?
Uy, eh, napaka mo na akin.
Ay. Ito, ito, ito.
Akin yan eh.
Ay, hindi ito akin. Ito, Jill, Jill, ito lang. Ganun mo. Ito, baliktad.
Amin to. Uy, ito, oh.
Ay.
Pwede na itong gaga.
Ayan, medyo malayo-malayo na ang aming nalakbay.
Takbo, takbo. Ay, matingting ka lang bawat gilid ah. Baka may makita ka.
Nakahanap na kami ng money tree. Sa tabi-tabi. Ngayon, papunta naman kami sa hindi ko alam kung saan.
Ba, baka may nakita ka bawat gilid ah. Sabihin mo lang o di kaya yung mga sound.
Hey, aso! Aso!
Hoy, hindi man na, hindi man yan mga gani, may
Yan, yan eh.
Siguro maganda yung lupa mo, Nay.
namili. Ha?
Maganda yung lupa, kaya maganda yung tubo.
Siguro.
Ang ganda noon, yung may pula.
Na ano man siya.
Hmm, ganda nga eh.
So, binili ni ay nanay yan, kaya di na pwede yan.
Para may pumunta dito, binili yung mga ganyan ko kalalaki.
Ah, mag, may binibenta ka ba dyan, Nay, na ano?
Na ano man, pa, para mang naubos-ubos na.
Mayana? Kahit isang sanga lang. Yung ayun, oh, bibilin ko.
Ay, ano yun eh, oh, yung kulay pula mataba.
Yung malaki.
Oo. Kung may isa nga lang.
Ang kulay pula mataba. Ayun oh, may maliit dun sa unahan.
Oo.
Okay.
Mayroon siyang, yun, yun, ito, mayroon siyang,
Ay, mayana niya. Wow, ang ganda.
No?
Oh.
ano to sila eh.
Ayan, te, oh. Kakaiba din yung mayana na yan.
Guys, tignan mo yung mga mayana niya.
Oo, pitong klase na itong mayana ko eh.
Ay, oo, meron ganyan. May nakita na akong ganyan.
Kasi gagawin ko to siya. Nabing apple mayana.
Yan oh.
<laughs>
Pareha kami eh. Mahilig kami nito eh.
Ay, talaga.
Oo, kaming dalawa.
Bakit, be? Yan, kasi wala tayo nito. Oh, lagyan mo dyan. Kakaiba yan. Jel, okay ka lang dyan?
Ako? Ay! Pwede ka po dito.
Pagod ka na?
Pagod na ako. Takot tayo kasi.
Ikaw, pagod ka na din? Ha?
Ahas.
Pagod ka na? Oh, pagod na daw siya, Syra.
Ang galing niyo mo salita. Oo. Ano ba yan?
Ayan guys, nakapanghingi kami ng mga halaman dito.
Uy, ang ginagawa mo dyan sa ginagawa mo, be?
Hindi kami nagnakaw. <laughs> Nanghingi kami ah. Ayan, magaganda. Yung mga ganto. Yan.
Doon na ako sa may bahay.
Hulo. <laughs> Biglang naglaho yung halaman dito.
Tara na, be. Tara na. May brum-brum dito tayo.
Deliver na yung baby ninyo.
Thank you. Diyan po kami nakapanghingi ng halaman kay nanay. Nakadami kami.
Sige, Nay. Salamat.
Oy, ba. Oy, ito ka, ba.
Uwi na kami.
Uy, nasa yung tirito ko nilang pulupukyutan?
Doon yun sa baba. Ah, marami siyang plants. Ipakita mo yung plants mo.
Are you sure about that?
Alam ang daan.
Uy, may tao dun.
Saan?
Kaya mo sila, ha?
Hala, oo. Daming sampalok ko.
Ah, saan?
Ayun oh. Mga tayo.
Ay, ang
Dahon lang naman eh.
Madaming bunga, oh.
mga dami!
Ang dami.
Ay, shit. Oh, andyan may-ari. Tungak mamaya.
Wala, walang tao.
Mm, o, manghingi kayo.
Walang tao dyan.
Ang dami!
Hindi, meron. Manghingi tayo.
Ba, sulitin na natin yung pagkakataon na nito.
Manghingi tayo.
Hingi, hingi, hingi.
Ay, naku, wala.
Pengi tayo isang palo para maasim yung buko.
Ang daming bunga. Kaya mga hinog na yan.
Oh, sino ang akyat? Ayan, magpaalam muna kayo. Daan, di, nandito yung daanan.
Ang dami na niyan, Angel, ah.
Ito, mga yan.
Sanga na yan. Ang dami.
Lucky bamboo, pampaswerte ng inyong bahay. Kaya bumili na kayo.
Kaya,
Ang sa cemetery tayo, kabkab.
Uwi na kami. Ayan, marami na silang dala. Nice. <laughs> Parang Miss Universe.
chili. Oh my gosh, dude.
Pauwi na.
Yes.
Ayan.
Siyan, no?
Pahinga muna.
Siyan.
Napagod. Malapit na kami sa bahay.
May mga butas.
Pagod ka na, Sian?
Diba, galing na. Yes!
Pagod ka na?
Third ka na daw. Oh, what the heck, man?
Yeah, hatid mo nga kami ng bike. Rembuel ba yun? Uy!
Kay pahinga, pagod na sila.
Pagod ka rin, galing kami din bundok.
Te, te, ito na lang, oh.
Pagod sa kakatae.
Ato tayo.